Halos kalahati ng mga Pinoy na sumagot sa isang survey ang naniniwalang bubuti ang kanilang buhay sa mga susunod na buwan. At ganoon din karaming nagsabing walang mangyayaring pagbabago. Pinulsuhan yan sa Barangay Saksi Live ni E J Gomez. E J?
Pia, aabot sa forty-four percent ang mga Pilipinong naniniwalang gaganda raw ang kanilang buhay sa susunod na labindalawang buwan. Ayon yan sa latest survey ng Social Weather Stations o S W S. Pero di raw tiwala ang ilang kababayan natin na nakausap namin dahil raw sa mataas na bilihin. Pagpatak ng hating gabi mamaya, magmamahal na naman ang presyo ng langis sa ikaapat na sunod na linggo. one peso and sixty centavos ang itataas sa kada litro ng gasolina, sixty-five centavos sa kada litro ng diesel at sixty centavos naman sa kerosene. Base sa datos na nakalap ng G M A Integrated News Research, sa kabuuan, ten pesos and eighty-five centavos na ang itinaas sa kada litro ng gasolina ngayong taon. nine pesos and five centavos na ang taas presyo sa kada litro ng diesel. Mabigat ito para sa marami, pati ang pagsirit ng presyo ng iba pang bilihin at serbisyo. Sa kabila niyan at iba pang problema, forty-four percent ng mga Pinoy na edad labinwalo pataas ang nagsabing kumpiyansa silang gaganda ang kanilang buhay sa susunod na labindalawang buwan. Ayon yan sa survey ng Social Weather Stations o S W S. forty-four percent din ang nagsabi na hindi mababago ang estado ng kanilang buhay. Nasa seven percent naman ang naniniwala na sasama ang lagay ng kanilang buhay sa susunod na labindalawang buwan, habang six percent ang hindi tumugon sa survey. Sabi ni Bibian,
Ay nako, talagang hindi ako naniniwala. Kasi kung, baba, kung tataas ang sahod ng mga nagtatrabaho ngayon at bumaba ang bilihin natin ngayon, sigurado, maniwala ko na nagaganda ang buhay natin.
ang sahod nga raw kasi halos dumudulas lang sa palad niya.
Pag sumahod nga lang yung mga tao ngayon, in, imbis na bibili siya ng limang kilong bigas, tatlong kilong bigas na lang. Pagkatapos, after in ten days, wala na, utang na lahat sa tindahan. Paano gaganda ang buhay mo?
Sa mataas na bilihin din daw ang dahilan kung bakit di tiwala si Hilbert na gaganda ang kanyang buhay sa susunod na mga buwan sa kabila ng pagpasok sa kung ano-anong trabaho.
Karpintero, tubero, nagta-tiles. Tapos kahit ano po, napakamahal po ng bilihin. Saka yung ano, yung sinasahod ko, hindi sapat. Kulang pa pang araw-araw.
Ganyan din ang pakiramdam ng sesenta y uno anyos na si Tatay Leonilo. Gustuhin man daw niyang mag-retire sa pagiging karpintero, di niya magawa.
Ah, parang ganun pa rin, di ako naniniwala. Mahirap pag hindi ka magtrabaho, hindi ka mabuhay.
Tatanda na lang daw siya na walang pahinga sa kakakayod sa buhay. Tinanong din namin ang mga kapuso online kung ano sa tingin nila ang magiging kalidad ng kanilang buhay sa susunod na labindalawang buwan. Sagot ng isa, bubuti raw ang kalidad ng buhay ng mga nagsusumikap. Sabi ng isa pa, may ipon na raw siya pagkatapos ng labindalawang buwan at makakapagnegosyo na siya pag-uwi ng Pilipinas. Sagot naman ng isa pa, kahit hindi sila tamad at palaasa, sadyang napakahirap daw habulin ang pagtaas ng bilihin. Kahit anong kayod nila, sabi ng isa pa, wala raw magbabago hanggat mahal ang mga bilihin pati bayarin sa kuryente. Ganoon din ang nakikitang problema ng isa, kaya paniwala niya, lalo pang hihirap ang estado ng kanilang buhay. May panawagan sina Hilbert at Bibian sa gobyerno.
Ay, yung mga bilihin, babaan nila. Para uusad naman yung ano, mga kababayan natin at tayo.
Taasan nyo ang sahod namin. Babaan nyo ang presyo ng bilihin ay sigurado one hundred percent baka sakali gaganda ang buhay namin.
Pia, kanina halos magkakasunod ang dating ng mga sasakyan, ng mga motorista na nagpapakarga na ng diesel at gas. Dahil yan sa nakaamba o inaasahan na oil price hike simula bukas. Para sa G M A Integrated News, E J Gomez, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.